Hello, hello, hello! Nakatikim na po ba kayo ng kilawing tokwa? Napakadali lang pong gawin ito. Panoorin po ang buong video. Una ay hiwa-hiwain ang tokwa ayon sa laki na gusto ninyo at iprito ito hanggang mag golden brown. Pagkatapos ay hanguin ito at patuluin ng mantika. Ihanda na rin po ninyo ang suka, paminta, asin, hiniwang sibuyas, hiniwang siling berde at siling maanghang. Nasa sa inyo na rin po ang dami ng sangkap na gusto ninyong ihalo. Kapag naihanda na ninyo lahat ng sangkap ay paghalo-haluin ng mga ito. Haluing mabuti at tikman ito ayon sa inyong panlasa. O di po ba napakadaling gawin? Subukan na rin po ninyong gawin ito. Mura na, masarap pa. Pwede po itong pang-ulam o pangpulutan. O saan ka pa? O ayan, kain na po tayo. Thanks for watching. Bye-bye. Have a nice day.